Ano ang ipinahihiwatig ng kulay ng iyong ihi tungkol sa iyong kalusugan? Karaniwan, ang ihi ay dapat na kulay dilaw at nakukuha nito ang dilaw na kulay mula sa pigment ng urobilin, na isang produkto ng pagkasira ng heme, isang mahalagang bahagi ng iyong dugo. Depende sa kung gaano karaming tubig ang mayroon ka sa iyong katawan, ang iyong ihi ay maaaring diluted o puro urobilin. Kulay honey? Nangangahulugan ito na ang iyong katawan ay muling sumisipsip ng maraming tubig upang mapanatili kang hydrated. Kaya, kung mayroong isang mas mataas na konsentrasyon ng urobilin sa iyong ihi na nagiging sanhi ng iyong pag-ihi na mukhang amber na kulay, marahil ay dapat kang uminom ng tubig ngayon. Kung ito ay madilim na dilaw, ito ay normal, ngunit mayroon pa ring mas maraming urobilin. Kaya gusto mong uminom ng tubig sa lalong madaling panahon. Walang kulay ang ibig sabihin ay umiinom ka ng maraming tubig. Maaari din itong mangahulugan na nakainom ka ng caffeine o alcohol na pumipigil sa kakayahan ng iyong katawan na muling sumipsip ng likido sa bato. Ibig sabihin ay umiihi ka ng mas maraming tubig. Kung tinitingnan mo ang transparent na dilaw, ikaw ay normal at malusog na hydrated. Ako si Dr. Alberto Santos, paalam na. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ako para sa higit pang kaalaman sa kalusugan.